Ano yun?
Ay.
Ano yung kuha mo na? <laughs> Okay! Okay, sige! Okay, may bring me ka?
Wala, boss eh. Hindi po ako nakasubscribe.
Wala kang bring me. Okay, sayang kung may bring me ka sana, meron ka sanang twenty-four. Pero okay lang, no? Since anong magic word natin?
Boss eh, tingin laptop.
Okay, sis, sigaw mo yung magic word natin at nakuha mo yung sticker at sobre, papipiliin kita. Yung sobrang hawak mo or sobrang hawak ko, no? Piliin mo na or laptop, yan.
Ito na lang, boss eh.
Sigurado ka.
Yes po, yes po.
Final na.
Opo.
Sigurado ka. Isa pang tanong, no?
Yes po, boss eh.
Papipiliin kita yung sobre na yan, sobre na to, or laptop.
Ito na lang, boss eh. Ito na lang po.
Okay, sige. Ano pangalan, boss?
J B Santos, boss eh.
Okay, taga saan ka, boss?
Saka ano po, ah, Pilar po, Santa Rosa po.
Taga Pilar, dito ka nagtatrabaho.
Opo. Yes, boss eh.
Okay, sige. O, kung magkano man yung laman, huwag pang susugal, okay?
Yes po, di po nagsusugal, boss eh.
Okay, sino gusto mo shout out?
Um, shoutout sa asawa ko, may sakit siya ngayon, may trangkaso, pero pandagdag na tayo pang pakasal natin.
Sige. Thank you, boss, ha. Salamat. Oh, ingat.
Salamat din, boss eh.
Doon mo na lang buksan, ha.
Yes po, salamat po, salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you.